Hello everyone! Ayan, nandito ako sa aking kusina. Gagawa po tayo ng fudgy brownie, guys. Ayan, sa mga mahilig sa mga sweets dyan. Ito yung gagamitin ko for the meantime. Meron po akong ready-made na brownie. Pero actually, kaya ko namang mag-mix ng powder ng brownie. But so far, ito lang muna ang gagawin natin para mas madali. Dalawang itlog, 1/3 na mantika or oil, cooking oil, and 2 tablespoon na additional. Then, meron po akong spray ng butter para sa ating bake pan. Ayan, dito natin lulutuin yung ating brownies mamaya. Ayan, so lagyan muna natin siya ng ano ha. Spray muna natin siya, guys. Ayan. Prepare na natin siya bago tayo mag-mix. So, ayan, di na yan siya didikit, guys. Ayan, so i-mix na natin yung ating brownie sa isang malinis na bowl. Ayan. I will show you. Gagawin na natin siya. Ayan. So, lalagay ko na yung mantika. Dalawang itlog. Ayan. Dahil coming na yung ating Ramadan, so prepare na tayo ng mga sweets. Ayan, practice na naman si host ng mga sweets. So, ito lang yon. Tapos, dalawang kutsarang water. Ayan. So, mix, mix, mix. Para sa ating brownie. Ayan, mix lang tayo ng brownies natin. Actually guys, kutsara lang ginamit ko, guys, kasi Ayan, mas madali siyang gamitin. Ayan, yan, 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 yan. Kailangan magsipag ni host gumawa ng sweets. Kasi para may pang premiere. Minsan tinatamad kasi ako. Ayan. Ayan, see? Madali lang po siyang gamitin. Ayan. So, lilipat natin ito sa ating pan. Ayan. So, ito na yung ating pan na gagamitin. So, ito na yung ating na-mix. Ayan. Ayan lang siya kasimple, guys. Napakasimple lang ito. Pero so yummy. Sweets brownie. My favorite. Hindi ako mahilig sa chocolate, pero sometimes, may pinipili po akong kinakain na chocolate. Ayan. Ayoko yung sobrang matamis. Masarap to sa tea. Ayan. Pag iinom ka ng tea, ayan. So, ito na yun. Ayan. So, kunting mix-mix natin para ilagay natin siya sa ating oven. So, ayan na. Ihanda na. Ilagay natin sa oven. Ayan, naka-prepare na po yung aking oven. 210 lang na hot. At saka sa baba lang siya naka-play, naka-start. So, ilalagay natin ang ating brownies. Ayan. So, like 30 minutes or 25 minutes, okay na siya. Let's see. Antayin natin siya matapos mamaya, guys. Ayan. Ayan, nandun pa rin sa loob yung ating brownies, guys. Ayan, hindi pa po siya ready. So, antayin natin mamaya. Ayan. Ang pinakapaborito kong sweet sa lahat, brownie. Ayan. Ready po siya for Ramadan, guys. Kasi malapit na po yung Ramadan namin. So, nagpe-prepare ako ng, papagdasan ulit ako ng mga sweet. Iba't ibang klaseng sweets. Ayan. Kailangan nila yan sa Ramadan. Ayan. So, see you later. Titignan natin mamaya kung ano yung magiging resulta ng ating brownies. Ayan. Ayan, check natin siya kung okay na, guys. Ayan. Uy, malapit nang maluto. Ayan, check natin yung tusukin. Oh, hindi pa pwede. Ayan, hindi pa pwede. Pag nakikita niyo sa stick na ganito, ibig sabihin hindi pa siya pwede. Hindi pa siya ready. Ayan. So, balikan natin siya mamaya, guys. Balik natin sa oven. Ayan.
Okay, ilalagay natin siya sa 210. Tapos sa baba lang siya guys. Ayan. Ayan, ready na po yung ating brownie. Ayan, mga lalabs. Pero mainit pa po siya ha. Ayan. Later, pag malamig na siya guys, pag medyo cool na siya, i-slice natin siya sa ganitong kutsilyo na ginagamit ko. Ayan, mamaya makikita nyo kung ano yung inside ng brownie na yan, kung soft ba o hindi. Ayan. Ayan, masarap, bagay na bagay sa kape. Ayan, may mga mahilig sa kape. Minsan pinapares ko siya sa ano guys, sa tea. Ayan, masarap din siya pag mag-tea ka. Mahilig kasi ako uminom ng tea guys. Actually kape din, pero at the same time, nag-iinom din ako ng tea. Kasi maganda kasi yun sa ano, pampatunaw ng mga taba-taba. Ayan. Ayan. So, yummy, yummy. My brownies. Ayan ang brownies ni host. Ayan. Later, kakainin natin yan. Makikikain kayo sa akin, ha? Ayan. Ayan, hihiwain natin siya, guys. Malamig na po siya. Ayan. Pag malamig na siya hiwain, guys, hindi siya didikit dito sa ating ano, panghiwa. Maganda yung resulta. Hindi ko nalagyan ng oil yung ano. Ayan. Okay lang naman guys, kasi kami-kami lang naman yung kakain nito. Kalimutan ko pala lagyan ng mantika yung ano. Oops, ay. Ang dami na dala oh. Pero okay lang, kakainin ko rin yan. Ayan, so try natin. Ayan, kuha ka tayong isa. Yummy. See? Wow. Sarap. Ayan. Tikman natin. Yum, yum. Ang sarap.
Perfect. Kain tayo guys. Brownies. Yummy. Ang sarap. Kakape na si host.